Tinututukan na ng Department of Agriculture ang pagdadala ng mga sobrang supply ng kamatis sa mga lugar na kulang o mataas ang presyo. Kasunod ito ng ilang ulat na bagsak presyo na ang kamatis sa ilang lugar sa Nueva Vizcaya dahil sa dami ng ani. Tiniyak ng D A na tutulong sa pagbiyahe ng mga sobrang kamatis na maaaring dalhin sa mga Kadiwa store o ikonekta ang mga magsasaka sa mga institutional buyer. Prioridad ng D A ang pagtatayo ng mga post-harvest facilities para maitabi ang mga sobrang supply ng pagkain at magamit sa panahon na kinakailangan. Gayon din na maiwasan ang pagbagsak presyo ng ilang agri-products tuwing sobra ang supply na ikinalulugi na ng mga magsasaka.
Magpapatuloy yung ganang cycle hanggat wala kang proper agri-infrastructure na nakatuon dito sa mga key production areas. Bukod doon sa cold storages and post-harvest, yung ating mga tamang daan at uh, of course yung logistics natin maayos din. Hindi lang siya properly funded during the last years at uh, ngayon lang siya talaga uh, napapagtuunan ng pansin.